Hindi lang sa Magallanes Interchange sa EDSA umatake ang mga kriminal na nakavan. Noong nakaraang linggo, caught in action ang tangkang pagdukot ng sospek na nakavan sa mga lalaking estudyante sa Maynila. Umaaksyon si Marlene Alcaide.
Kapansin-pansin na ilang ulit na pagdaan ng puting van na ito sa R. Hidalgo, Maynila noong nakaraang Huwebes. Bandang alas sais ng gabi, makikitang huminto ang van. Kasunod nito, nagtakbuhan na ang limang estudyante. Isa raw sa mga binatilyo ang sapilitang isinasakay na lalaking nasa van. Mabuti na lang at nakatakas siya.
Alert yung bata, kaya binitawan niya ang bag niya. Pagkatapos sinabi niyang, hindi ko kilala ang mga ito, tumakbo na kayo. Kaya sila ay nagpulasan.
Sinubukan pa ng mga tauhan ng barangay at paaralan na habulin ang van, pero humarurot ito. Hindi namukhaan ng mga estudyante ang lalaki, pero nakuha ang plate number nito na W O W two three two. Natunto ng News five sa Cavite ang sasakyan.
Oo, wala ito. Tapos
Hindi nagpa-interview ang may-ari, pero gate nila na biktima sila ng kambal plaka. Noong araw na mangyari ang tangkang pagdukot, ay pinarerentahan daw kasi nila ang van sa kaibigan ng kanyang anak. Agad nakipag-ugnayan sa Anti-Carnapping Division ng M P D ang anak ng may-ari para linisin ang kanilang pangalan. Habang patuloy ang investigasyon, balik eskwela na ang mga estudyanteng muntik madukot. Hindi naman maiwasang matakot na mga kaeskwela nila at mga magulang.
Kaya siyempre kami mga parent, kinabahan din kami sa mga anak namin.
At sunod talaga ako para sigurado talaga na walang mangyayari sa kanila. Kasi mahirap nang mawalan ka ng anak.
Dinagdagan na ang mga pulis na nagbabantay malapit sa eskwelahan. Maglalagay na rin ang barangay ng anim pang C C T V sa R. Hidalgo. Umaaksyon, Marlene Alcaide, News five.